Kasabay ng pagpasok ng tag-ulan at tagbagyo, mabilis at ligtas na pagtugon sa mga residente ang kailangan. Bilang paghahanda sa mga kalamidad, pinagtibay ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o P D R R M O ng Occidental Mindoro ang kanilang mga plano pagdating sa mga rescue operations. Ayon kay Governor Eduardo Gadiano, may nakatalaga silang iba't ibang rescue teams na tutugon sa pangangailangan ng mga residente, mapakatutubo man, kabataan o iba't ibang komunidad sa probinsya. Paraan daw ito upang mapabilis ang pagresponde sa mga residente sa magkakaibang bahagi ng rehiyon.
At uh, meron kaming mga team sa katutubo, sa kabataan, sa community. Talagang may mga volunteers, may mga uniforme yan, may mga gamit, uh, equip sila ng mga trainings. Uh, kaya kung may mga ganyang biglaan, may gumagalaw kagad doon sa community. Hindi yung aasahan pa nila yung mga responders from outside na pupunta. Doon mismo sa community mayroon na.
Ayon naman sa tagapangasiwa ng tanggapan ng P D R R M O na si Mario Mulingbayan Junior, ay dumami na ang bilang ng kanilang response vehicles kumpara noong twenty nineteen. Umaabot na sa dalawampu't walo hanggang tatlumpu ang bilang ng kanilang land-based vehicle, apat na rubber boats at anim naman ang sea ambulance at sea responder.
Nakasakay tayo ngayon sa isa sa mga sea ambulance ng Occidental Mindoro at itong kinatatayuan natin ngayon ay sea ambulance na nakadeploy sa sa Sablayan at rumeresponde sa mga pasyente sa mga kalapit nitong isla. Ayon naman sa kasama natin si uh, P D R R M O First Responder na si Sir Jerry, itong sea ambulance na to ay may kakayahang tumakbo ng forty-five knots nautical, nautical miles per hour at uh, meron tong habang forty-five feet na kaya magsakay ng uh, twenty katao at limang pasyente naman ang kaya nitong ikarga. Kung makikita nyo rin dito, meron tayong uh, stretcher, meron din tayong oxygen dito at ang trauma kit na ginagamit nila kapag nakasakay na dito ang pasyente mula sa mga kalapit nating uh, isla.
Tatlong responders, tatlong nasa sea ambulance team at isang nurse ang kadalasang kasamang rumeresponde sa mga pasyente sa mga kalapit na isla. Isang requirement din sa mga rescuers at responders ay dapat na water search and rescue o WASAR trained sila upang masigurong ligtas ang mga pasyenteng kanilang marerescue. May kasama ring Coast Guard sa tuwing sila ay tutungo sa mga kalapit na isla para rumisponde sa mga nangangailangan. Ang Coast Guard daw ang gumagabay sa buong team sa karagatan, lalo na sa mga panahong hindi maganda ang lagay ng dagat.
Yes ma'am, maraming beses po. Oo. Ah, maraming beses na na-experience na namin yun na ano, Pagkadating dun sa medyo palabas na ng island, hindi kaya ng ano, hindi kaya ng ambulance yung alon. Medyo risky. So nagde-declare na yung Coast Guard na kasama, kaya kasama namin Coast Guard. Nagde-declare siya, ay sir, wag na natin tuloy, medyo risky.
Ayon pa sa tanggapan ng P D R R M O ng Occidental Mindoro, sinasabayan din nila ang paglago ng paggamit ng teknolohiya bilang instrumento sa pagreresponde sa mga apektadong residente tuwing may sakuna o bilang pangmonitor sa mga lugar na maaaring maapektuhan ng mga kalamidad kagaya na lamang na bagyo o tuwing may pagbaha. Isang halimbawa na raw ay ang paglalagay nila ng kamera sa mga pangunahing ilog sa Occidental Mindoro upang masubaybayan ang paggalaw ng tubig lalo na kapag hindi maganda ang panahon.
So patuloy din kaming uh, sumasabay doon sa mga makabagong teknolohiya. Actually ay uh, ang ating mga malalaking ilog na nagiging cause ng pagbaha, nilagyan na po natin yan ng mga kamera. So ano ang nagiging uh, dulot nito? Sapagkat tayo mga ating mga kamera sa ating mga pangunahing ilog, nagsisilbing babala.
Samantala, ayon naman sa Provincial Equipment Procurement Office ng Occidental Mindoro o P E P O, nakaantabay at handa naman sila sa pakikipagtulungan sa P D R R M O at iba pang ahensya pagdating sa equipment tuwing may mga kalamidad. Agarang aksyon din daw ang kanilang binibigay upang masigurong ligtas at maayos ang serbisyo ng mga ahensyang kaagapay nila sa pagresponde sa mga residente.
Pagdating sa mga kalamidad, uh, nandiyan ang pakikipagtulungan ng aming opisina sa Provincial, uh, Provincial Engineer's Office, uh, P D R R M O, uh, P S W D O, upang mapanatili at maibigay namin yung tamang serbisyo, lalong-lalo na pagdating sa aming equipment.
Giit naman ni Muling Bayan Junior dahil sa patuloy na hakbang ng tanggapan ng P D R R M O ng Occidental Mindoro at sa layuning laging higitan ang minimum requirements pagdating sa kahandaan sa mga kalamidad, ay nagawaran sila sa twenty-fourth Gawad Kalasag National Awarding Ceremony bilang Best Province in Local Disaster Risk Reduction and Management Office or Council o L D R R M C O nito lamang nagdaang taon.
So taong twenty twenty-four, noong nagkaroon uli ng uh, Search for Gawad Kalasag, buong Pilipinas na tayo ay kinilala bilang best province pagdating sa disaster preparedness, disaster mitigation at disaster response and recovery. So kinilala tayo dahil nga ang sinasabi ko ay uh, patuloy na ginagawa ng uh, buong Mindoro sa pangunguna ng ating uh, Chairman Gov Ed yung trabaho at mandato ng lampas sa minimum requirements.
Mula rito sa Sablayan, Occidental Mindoro, ako si Shai Morales, sumasaludo sa bawat Pilipino.